Sana po bumalik na po siya. Iwan niya na po yung babae niya. Namimiss na po siya ng mga kapatid ko.
Wala na po akong masabi.
Wala ka nang masabi sa kanila.
Hindi, hindi naman po niya, kahit may sabihin po, hindi naman po niya pakikinggan kahit para sa anak niya.
Sana po bumalik na po siya. Sana po nagbago siya.
Sana magbago. Naiiyak siya, oh. Bata pa siya, nakakaranas na siya ng ano, sama ng loob sa tatay niya. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Hmm, kawawa naman itong mga bata na to. Nag-iiyakan sila. Na-miss yung papa niya. Naiyak ka, boy. Tama na, tama na, tahan na, tahan na. Yan mga kababayan, uh, isang magandang hapon po sa ating lahat. At alam ko na marami pong nakapanood sa inyo yung kwento po ng buhay ni Ate Sin, ano? Uh, or Shane. Uh, ngayong araw po ay babalikan po natin siya upang sorpresahin sa mga ipinaabot na tulong na ating mga kababayan. At tara po mga kababayan, huwag natin itong patagalin at tingnan natin kung anong reaksyon ni Ate Shane sa mga kababayan natin na napakabubuti ng puso. Ano? Tara po at punta natin siya sa bahay nila. Ayan. At alam ko na matutuwa si Ate Shane nito. Hindi, dito po sila nakatira, oh. Ayan po ang bahay nila. Ayan, tayo dito. Ayan, dito sa Ate Shane. May tao kaya dito? Tao po! May tao, may nakaharang. Ay. Tao po. Ay, may ano. Hello. Asa si mama mo, boy? Ay, si mama niya. Ate Shane, kamusta? Kamusta kayo?
Okay, okay naman po.
Hmm, andyan yung mga anak mo.
Nandito po.
Kompleto yung mga anak mo.
Opo.
Oh, na, butas na pala yung bubong nila. <laughs> Yung bubong nila. Ayan. Asan yung mga anak mo, Ate Shane? Masyadong mainit sa loob po nila. Kaya, mas maganda dito na lang po tayo sa labas. Ayan yung tatlo mong anak. Ah, ito po yung panganay nyo.
Aba.
Anong pangalan ng panganay nyo?
Prince po.
Si Prince.
Prince Inigo po.
O tara, dito tayo sa labas. Tara, halika dali. Dito tayo. Saan kaya kayo pwedeng maupo? Makikiupo na rin ako, ano? Ay, mga kababayan, ito po yung pamilya ni Ate Shane. Ah, ito po si Ate Shane. Siya po yung na-vlog natin nung nakaraan, ano? At ito yung anak niya. Nag-aaral po siya.
Grade nine po.
Grade nine. Ano, ano pangalan mo, boy?
Prince Inigo po.
Si Prince Inigo. Yung anak ni Ate Shane. At ito yung isa. Sino sumunod? Ito?
Ano pangalan mo, boy?
Is po, Rodrigo.
Ano?
Is Lawrence Rodrigo.
Ace. Si Ace po. Si Ace. At ito, ano pangalan mo, be?
Isay Rodrigo.
Isay. Si Isay.
Say.
Ah, si Isay. Ito po si Isay.
Eh, si Isay.
Ah, ano ba?
Say. Say.
Sai. Ah, Sayla. <laughs> Sai po. Ano, Ate Shane, kamusta yung buhay nyo? Kamusta yung buhay nyo ngayon dito?
Ito rin po, ito pa rin po, nangangalakal pa rin po ako at saka nagbubukas pinto pa rin po yung mga anak ko. Yun po pinagkakabuhayan na.
Hmm, nagbubukas pinto. Mm-hmm.
So, ako po, min- minsan nagbebenta po ng kalakal para may pambaon po.
Lapit mo para marinig. Ano, boy?
Mi- minsan nagbebenta po ako ng kalakal para may pambaon.
Ah, nagbebenta ka ng kalakal para may pambaon ka.
Oo. Para may pangkain na rin po.
Tumutulong ka kay mama mo.
Ah.
Uh, ilang taon ka na nga?
fourteen po.
fourteen. Ito yung panganay po ni Ate Shane, ano? At fourteen years old. Maliliit pa yung anak niya. Kamusta yung ano? Kamusta yung buhay niyo na wala yung tatay niyo? Kamusta? Ikaw bilang panganay, kamusta? Yung walang ama?
Malungkot po.
Malungkot?
Na naawa na po kami sa kay mama. Si mama na po minsan nag gaano po sa amin, nag-aalaga. Kasi mga kapatid ko po minsan nagbubukas pinto na lang din po.
Bukas pinto ng
seven eleven.
ah, yung seven eleven, nagbubukas pinto yung mga kapatid mo kahit ganyan sila kaliliit.
Opo. Mm. Mm nga po.
Magkano ang kinikita nyo doon sa ano?
Mm, minsan po na one hundred, ganun po, one fifty.
Gaano kahirap yung buhay na ganun yung araw-araw na ginagawa nyo para makasurvive kayo sa araw-araw?
Sobrang hirap po.
Mahirap.
Mm po.
At ikaw, mag-aral ka mabuti para sa mga kapatid mo, ha? Ngayon, para sa mama mo. Ikaw, boy, kamusta ikaw?
Walang po.
Okay ka lang? Namiss mo papa mo?
Ano po?
Namiss mo papa mo? Kung nanonood si papa nyo ngayon, anong masasabi mo sa kanya?
Sana po bumalik na po siya.
Ha?
Sana po bumalik na po siya.
Sana bumalik na siya. Sana daw bumalik na yung papa niya. Ikaw, be, may sabihin ka kay papa, be? Anong sabihin mo kay papa mo?
Sana po nagbago siya.
Sana magbago? Bakit? Ano bang ginawa ng papa mo? Ha? Paano mo nasabing sana magbago? May nagawa siyang kasalanan? Ano yung kasalanan na yun?
Kasalanan daw.
Ano yung kasalanan ni Papa? Naiiyak siya, oh. Bata pa siya, nakakaranas na siya ng ano, sama ng loob sa tatay niya. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Hmm, kawawa naman itong mga bata na to. Hmm, nag-iiyakan sila.
Hayaan mo at may dahilan naman yun kung bakit ganun yung nangyayari. Pero laban lang kayo magkakapatid ha. At andito kami, gagabay kami sa inyo. Ikaw boy, anong may mensahe ka ba sa papa mo?
Sana po bumalik na po siya. Iwan niya na po yung babae niya. Kasi ano po, namimiss na po siya ng mga kapatid ko.
Anong mensahe mo sa papa mo? Hmm.
Bumalik na po siya sana.
Kawawa naman itong magkakapatid na to. Ikaw, Ate Shane, may mensahe ka po ba sa asawa mo?
Umalis na.
May mensahe po ba kayo sa asawa nyo?
Wala na po akong masabi.
Wala ka nang masabi sa kanila.
Hindi, hindi naman po niya, kahit may sabihin po, hindi naman po niya pakikinggan kahit para sa anak niya.
Basta sabi ng mga kababayan natin, Ate Shane, magpakatatag ka. Huwag mong isipin yung ano, wakasan yung buhay mo, ha? Dahil yung mga anak mo, tingnan mo, matatalino yung mga anak mo, nararamdaman nila yung hirap na pinagdadaanan mo bilang nanay nila.
Opo.
Itong mga anak mo nagtatrabaho, nagbubukas pinto seven eleven para lang makatulong sa'yo. Kaya pahalagaan mo yung ginagawa dun na sakripisyo ng mga anak mo. Huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. Sila nga oh, hindi sila nasuko, di ba?
Opo.
Oh, lumalaban sila kahit mahirap. Kaya huwag mong iaano yung sarili mo na ganun ang gawin mo, ha. Magpakatatag ka o yung mga anak mo andito. At kami ay may sorpresa sa inyo, ha. Galing to sa mga kababayan natin na nakapanood ng video ng mama nyo. Wala kayo dun, wala kayo nung time na yon na pumunta kami dito.
Oo nga po. Wala po.
Napanood nila yung video ng mama nyo at naawa yung mga kababayan natin. Kaya maraming salamat po ngayon pa lang sa mga kababayan natin na nagbigay po ng tulong sa pamilya po ni Ate Shane at dito sa mga bata. Ito po pala yung mga anak niya at nakakatuwa dahil napakababata pa nila pero porsigido silang mabuhay, no? Kahit kulang yung kanilang pamilya. Huwag na kayong magsiiyakan ha, may sorpresa kami sa inyo.
Opo.
Ay, yung mga sorpresa natin. Ayun, sorpresa namin sa inyo. Padala dito lahat nung para kila ano. Ang daming tao pala dito. <laughs> Ayan oh, yung mga kapitbahay po nila. Ayan yung mga sorpresa na para kila Ate Shane. Lagay mo muna noon sa, bab sa baba, ano. Ayan. Ayan yung mga bata umiiyak pa rin. Huwag na kayo umiyak, boy. Oh, ayan oh. Oh, may bigas. Ayan. Oh, ang dami ah. Ang daming tulong para sa kanila. Bakit naiyak? Bakit naiyak ka? Ha, kawawa naman to. Na-miss yung papa niya. Naiyak ka, boy.
Tama na, tama na, tahan na, tahan na. May ano kami sa'yo, may dala kami sa'yo. Tigil na, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak ha. Oh, ito, ang dami oh. Ang daming blessings para sa inyo oh. Oh, ngayon, ang gagawin natin, ano?
Ito po yung William.
Ah, uh, oo, dyan muna, Jay. Ayan pa, ang dami pa oh. Ang daming dala-dala oh. Ngayon, huwag na kayo umiyak, ha? Oh, lapit kayo dito sa akin. Tara, dali, tayo kayo dito. Iisa-isahin natin yung mga pinapaabot sa inyo at papasalamatan natin yung mga kababayan natin na nagbigay ng tulong. Unahin muna natin yung pinapaabot ni ano, yung notebook nga, ano. Unahin muna natin yung pinapaabot ni Ate Alu Manalo para sa inyo, ano. Yung nasa ano no, yung bag, i i-ano mo muna to, dito lahat. Ito, ito muna lahat para sino bang nagbigay? Ayun si Ate Alo. Ito po yung pamilya ni Ate Shane, ano? Uh, mula kay Ate Alo Manalo, pinabibigyan kayo ng tigi-isang bag. Hawakan nyo, be. Yung tigi-isang bag nyo. Pili na lang kayo ng kulay, ha? Dahil nakita nila sa video nyo na wala pa pala kayong mga gamit. At andito pa yung pinapaabot ni Ate Alo. Ito ba yun, no? Oh, buksan mo, boy. Ikaw panganay. Buksan mo yung ano, hati-hati kayo dyan, ha? Sige, ilabas mo yung pinapaabot sa'yo ni Ate Alo. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata, oh. Marami yan. Oh, mga notebook. Tulungan mo nga siya, no? No, tulungan mo siya. Sige na, tingnan nyo, be. Tingnan nyo yung mga gamit niya sa school. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata, oh. Ayan, ang dami, ah. Oh, di ba? Ang dami niyong gamit. Masaya kayo, masaya? Ha? Masaya kayo, be? Masaya, masaya si... Masaya si, ano, yung bunso nila, yung babae. At ito pa yung
Ito akin.
pinaabot naman to ni Ma'am, uh, Ma'am Ems Biernes. Ito yung pinapaabot ni Ma'am Ems Biernes. Bigay mo sa kanila, no? Ayan pa, dagdag pa na gamit sa pag-aaral nyo. Yung iba pa, no? Yung pinabibigay ni Ma'am Ems Biernes.
Kaya ballpen.
Ito. Oo, yung mga nasa karton na huli yung, ano, binuhat.
Pencil.
Ito. Dito mo na buksan, no? Ito, sa kanila. Yan, buksan mo yun, no, kung ano yan. Pinapaabot ni Ma'am Ems Biernes para sa mga bata.
Ano yan, no?
Cracker.
Ah, mga biscuits. Ayan. O, pambaon-baon nyo. Ang dami. O, ang dami niya, no? O, di ba? Ang dami. Pinabigay po ni Ma'am Ems Biernes. Asan pa yung pinabigay pa ni Ma'am Ems? Sige, buksan nyo isa-isa para makita ng mga kababayan natin na nakarating yung kanilang tulong, ano? Ang dami. Hmm, dami ah.
Cup noodle noodle.
Ay, mga noodles. Sige, dito muna sa baba na. Mga noodles. Ano to, mga ramen?
Ramen.
Oh, dami yung pagkain. Hindi na kayo magugutom. Kahit wala yung papa nyo, di ba? Hindi na kayo magugutom. Asan yung isa pang pinabigay ni Ma'am Ems Biernes? Ang dami, daming ano, groceries. Ay, ang dami pa nito. Oh. Sige no, lagay mo dito no. Sige. Ang dami oh.
Sarap na.
Ano, masarap? Ano?
Ay, favorite ko.
<laughs> Tuwang-tuwa siya oh. Lapit ka dun, boy. Sige na, tingnan mo yung mga tulong sa inyo. Ang dami oh.
Ito yung favorite ko.
Wow, ayun si Miros Vlog at si Bano, ano? Oh. Ayan, and si Kuya Ricky Vlog. Mm. Help nyo po yung mga page po nila, ano? Mga charity vlogger din po. Si Ricky Vlog, si Miros Vlog, Alvin B Vlog, Interest T V, ano, Homeless Heroes, at mga member ng Bench T V Team. Team Lisa, Kuya Uwa, Jam T V, Barok T V, ano, at si Bacha T V, Homeless Heroes. Mm. At ang iba pa nating mga ano, kasama sila Ate Alu, sila Ate Marlene, support nyo po. Ano, maraming salamat po kay Ate Mirna, kay Sir Jerry, kay Ma'am Jerlyn, kay Ma'am Charito Andrada, at kay Tita Maria Paz Sesta. And thank you so much kay Ate Paz Bisda. Ayan, hiningin na kay Ricky nyo yung gatas. Ay, may mga bag pa oh. Ang dami naman ng bigay sa inyo. Bigay pa yan ni Ma'am Ems Biernes, no? Ah, bigay pa ni Ma'am Ems Biernes. Hmm. Ang dami ah. Ang dami nyo.
Dami na niyang
Ay, may baunan pa.
Ito pa, ang dami oh.
May baunan, no?
Ay, ang dami pang notebook.
Dami.
Grabe yung blessings na dumating sa pamilya nila. Oh.
Notebook.
Mm.
Ang daming notebook.
Di na kayo iiyak.
Oh. Wag na kayong iiyak ha. <laughs> Yan yung umiiyak na nakaraan kasi pina umuwi siya dahil wala siyang gamit.
Di na kayo umiyak dahil wala kayong gamit.
Ang dami pong blessings. And then, yung sabon, ano, pinabigay ni Ma'am Ems Biernes yan, no?
Oo.
At ano na lang natitira? Yung pinabigay ni Ma'am.
Yan, yan, yan.
Hindi, yung binigay ni Ma'am na nasa karton. Sino ba yun? Yung
Ay, ayun na, binuksan na eh.
Ayun na.
nabuksan na?
Buksan na. Oo.
Oo, ayun.
Ah, yung bigay yun ni Ma'am, ano, ni Ma'am uh, Isa.
Oo.
Oo, yung school supply.
No?
Tapos yung bag.
Oo.
Kasama yan, no?
Oo, yung bigay ni Ma'am Isa. Isa Salman, ano? Yung mga gamit din. At kasama po nung ibang mga gamit na nandyan, yung nabuksan na nila, ay ito pong pangulam nyo daw. Ayan, bigay mo sa kanila, no? Ate, pangulam nyo yan, ha? Manok. Ay, manok ba yan? Pork chop at saka baka. Ano? Oh, palagay mo na dyan, Ulino. Ngayon, eto naman po yung mga pinagsama-samang tulong na ating mga kababayan. Ano, at si Ma'am, Ma'am Maria Diana Lising Chastain. Ayan, at kay Ma'am Marilyn, Ma'am Nel Ram, and Berdelisa Balingcos, Kate Alonso, Boise, and Ma'am Juna, at saka kay Ma'am Netsky, at kay Ma'am Ayla Sor, ano, Ayla Sor. Ayan, at yung iba po na yung mga nagpadala po, alam ko may mga magpapadala pa po ng mga groceries nila, hindi pa po nadating, ano. Ngayon po, uh, ito naman po yung mga nabanggit ko po na mga pangalan. Ito po yung mga tulong nila na pinagsama-sama, no? At nakabili po tayo ng grocery nila. Nakabili tayo ng apat na sakong bigas para sa pamilya po ni Ate uh, Shane ba o Sin? Ano ba? Shane? Shane po. Shane ang pangalan mo, ate? Ano bang spell ng pangalan mo? Anong spell ng pangalan?
C Y N po.
O, C Y. Sin. Hindi Shane, Sin. <laughs> At ito yun ate ha, yung apat na sakong bigas at saka itong mga groceries na pinamili namin. Maraming laman yan. Siksik yan. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ang dami ha.
Pwede sa akin na to.
Magagatas ka pa? <laughs> Bigay mo yan doon. Bigay mo yan doon sa bata. Ayun kay ano, yan sa baby. Ayan oh, sa batang babae. Yan. Hmm. Di ba? Ang dami. Daming laman oh. At habang inalalabas ni Bano, tatanungin muna natin yung nararamdaman nila. Anong nararamdaman niyo, boy?
Ah, natutuwa po.
Masaya po.
Saya po.
Masaya kayo?
Opo.
Ikaw, Ate Shane, anong sabi mo?
Maraming maraming salamat po sa mga nag-sponsor, sa mga nagbigay tulong para sa pamilya ko.
Masaya ka?
Masaya po.
Ikaw, boy, anong masabi mo?
Salamat po.
Hindi ka naiiyak? Ha?
Hindi na po.
Masaya ka na?
Opo.
O, ito naman si baby. Ikaw, baby.
Thank you po.
Huwag naiiyak, ha? At gusto ko mag-aral kayo mabuti, ha? Kayo magkakapatid, ha?
Opo.
O, dahil ano, ang daming yung blessings, ano?
Opo.
At ayan po, yung mga pinamili namin, punong-puno po yan, daming laman. May sesto pa kayo, ha? At mga dilata, napakaraming blessings po na dumating sa pamilya nila.
Dami itlog gatas, tas ito pork chop.
Hmm, dami. May ulam na kayo.
May ulam na.
At may apat na sakong bigas kayo. Ngayon, dun sa pinamili namin, may natirang pera. Ano? May natirang pera. At ito ay Ibibigay ko sa iyo, Ate Shane o Sin, ano?
Mapasin.
<laughs> Bibigay ko to sa iyo, ate, ha? Ito naman, gagamitin mo to. Alam ko may kulang, wala pang uniform yung mga bata, ano? Ibili mo sila ng uniform at bumili ka ng gamot mo. Diba? Kailangan mo bumili ng gamot mo.
Hmm.
Oh, hawakan mo. Ate, oh. Oh, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. Yan yung natira dun sa nalikom nating pera at pinamili natin ito.
Salamat. Maraming maraming salamat.
Yan yung tira at gusto ni ma'am na yung nagpaabot niyan ay ibigay sa'yo ng buo para magamit mo na kung ano man yung dapat mong bilhin pa para sa mga anak mo, sa pamilya mo, ha? At ayan po mga kababayan, napakaraming tulong po dito sa pamilya ni Ate Sin, ano? Yung bigas nga, no, paabante nga doon, no, para mamaya sa ano natin, picture yan. Ang dami, oh. Magtitindahan ba kayo? <laughs> Ang dami, grabe. Nakakatuwa po na makita na ganito karami yung mga tinulong na ating mga kababayan para sa kanila. At sa muli, ano, pasalamatan niyo yung mga kababayan natin.
Salamat po.
Ikaw, boy, bilang panganay, pasalamatan mo sila.
Salamat po. Salamat po sa mga nagbigay po.
Hmm.
Malaking tulong na po to sa amin.
Sobrang laking tulong, no?
Opo.
At pang ilang ano niyo yan, siguro <laughs> pang ilang ilang buwan yan.
Pang ilang buwan na rin po.
<laughs> Ano, at masaya na sila kanina, umiiyak sila. Ikaw, Ate Sin?
Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay sa amin ng tulong, sa mga nag-sponsor po. Malaking tulong po sa akin to sa mga anak.
Yan, ngayon alagaan mo yung mga anak mo, ha? At itong dalawa, o sabay kayo, sabay kayo, sabi, salamat po.
Sabi niya.
Sabay kayong dalawa.
Sabi, salamat po.
Salamat po.
Yan, o, di ba? At masaya na sila. Ayan mga kababayan, ano, at ito po yung handog na sorpresa natin sa pamilya natin, uh, Sin, ano? At naway sana'y patuloy niyo pong suportahan ang ating programa at makapagbigay tayo ng saya at pagmamahal sa ating kapwa. Hanggang dito na lang po muna ang ating video, mga kababayan. Thank you so much at pa-share po ng ating video. Maraming salamat po and God bless. Thank you so much sa lahat ng tumulong. Maraming maraming salamat po muli. At sa muli, babanggitin ko lang po uli yung mga nagbigay po ng tulong sa kanila. Uh, bilang pasalamat po at pagmamahal sa ating mga kababayan. Ayan po, maraming salamat po muli kay Ate Alo Manalo and at kay Ma'am Ma'am Maria Diana Laising Chastain at kay Ma'am Isa Salman at kay Ma'am Marilyn and kay Ma'am Nail Ram and Berdelisa Balingcos at kay Ma'am Kate Alonzo Buise at kay Ma'am Jonah at kay Ma'am Netsky at kay Ma'am Ems Biernes at kay Ma'am Ayla Sor. Ayan, sa pinaabot niya pong five thousand pesos. Ano? Uh, thank you so much po muli and God bless. Oh, paano yan? Oh, sabay na kayo. Bye-bye!